Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, natalaki natin noong nakaraan na talagang matindi na yung parusa na dinaanan ng mga sahaba. Doon na yung pinaplansa yung katawan, pinuputol-putol na po unti-unti yung kanyang katawan, nandun na yung uh, pinapahiga sa mainit na araw, kung ano-anong parusa yung iba, pinatay na. So dahil dito, uh, hanggat sa yung ilan sa mga sahaba katulad ni Khabbab bin al-Arat, naghiling sa propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, Ya Rasulullah, uh, pwede bang tulungan kami na mailayo sa matinding pagsubok na ito, parusa na ito, ang torture na ito, pwede bang idua sa Allah? So, pinayuhan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang mga sahaba na magsabar, na magtiis, kasi mas matindi ang dinaanan ng mga nauna na mga tao kaysa mga sahaba na ng propeta sallallahu alaihi wasallam, kasi nga sa mga nauna noon, sila mismo ang naghukay sa kanilang libing at nililibing niya mismo ang kanyang sarili sa patinding parusa na ginagawa sa kanila. Nandoon yung hinahati sa gitna, pina, ano, hinihiwa yung kanyang katawan sa pamagitan ng lagari. Subhanallah. So, alam niyo na napakatinding parusa ang dinaanan ng mga uh, tao noon. Pero ang propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, uh, kung magsasabar kayo, mas mainam sa inyo at uh, tutulungan kayo ng Allah. At darating ang time na wala nang kinatatakutan ng sino man maliban sa Allah subhanahu wa ta'ala. Walakinnakum tasta'jilun, pero masyado kayo nagmamadali. So dito, uh, sabar ang unang ipinayo ng propeta sallallahu alaihi wasallam. At dahil sa nakita ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang matinding nangyari na sa kanila, so nagpayo ng propeta sallallahu alaihi wasallam na sila po ay lumikas na po sa Habasha, sa Ethiopia po. Kasi po ang, ang hari doon is makatarungan. Makatarungan yung hari doon. So pinayuhan ng propeta sallallahu alaihi wasallam ang ilan sa mga grupo mula sa mga sahaba na konting bilang nila na lumikas sila sa Habasha, sa pamumuno ni Uthman bin al-Mad'un. So dahil dito, uh, sila ay lumikas na sa sa Madina, uh, sa, sa Habasha, upang uh, ika, kuma, humingi sila ng pagkakanlong sa tao ng, ng uh, tinatawag natin sa hari sa Habasha. Kaya ang sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, Qul ya ibadi alladhina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun. Sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, ya, uh, ang aking alipin uh, na nananampalataya, tunay na ang aking lupa ay malawak upang ako upang sumamba lamang sila sa akin. Sabi ni Ibn Kathir, hada am, hada amrun min Allah li ibadihi al-mu'minin bil hijrati min al-balad alladhi la yaqdiruna fihi ala iqamati ad-din ila ardillahi al-wasi'ah. So ito yung aya na nagpapatunay na sa mga mananampalataya na pwede na sa, sa kanila na lumikas at pumunta sa lugar na kung saan ay pwede nilang may sakatuparan at may sabuhay ang religion na walang sino man na pipigil sa kanila. So ang aya na to ay nagpapatuloy na pwede kang umalis sa lugar na yan kung sakaling hindi mo maisasagawa ang, ng mabuti ang religion mo. So pwede kang pumunta sa isang lugar dahil mas malawak ang lupain ng Allah subhanahu wa ta'ala upang sambahin mo siya.
So, uh, lumikas na yung mga sahaba ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, yung mga may hina sa kanila ay pumunta na sila doon para sa uh, kaligtasan nila, at ang ilan sa kanila ay may, kung di ako nagkakamali, ay pito yung lalaki na pumunta doon at apat na babae sa pamumuno ni uh, Uthman bin al-Mad'un. So ang bilang nila ay uh, uh, ay sampu. Sampu yung lalaki at uh, apat ang babae na lumikas papunta sa Ethiopia kasi nandun yung isang hari na makatarungan na ang kanyang pangalan ay si Najashi. Ito actually, itong si Najashi na to ay yumakap siya sa Islam na hindi siya nakita ng Propeta sallallahu alaihi wasallam at isinagawa rin sa kanya yung Salatul Janaza. Ganun pa man, uh, tinanggap nila. Hindi pa nag-Muslim sa time na yan. Hindi pa nag-Muslim ang hari ng uh, Habasha sa time na yan sa paglikas nila Uthman bin Mad'un na ang bilang nila ay sampu at apat ang babae. At doon sila ay nanatili at ito ay nangyari noong ikalima ng Hijra at uh, nagsimula ito sa Rajab hanggat sa nagpatuloy ito sa buwan ng Ramadan. Pagkata pagdating ng Ramadan ay may nangyari na kakaiba na kung saan yun yung naisipan nila na bumalik sa Makkah, at abangan ninyo ano ang dahilan bakit sila bumalik sa Makkah. Wallahu a'lam. Wa sallallahu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.